Kay ganda ng iyong mga sapatos, paano mo pa naiisip ang ganyang estilo?
Siguro dinadala ka ng buko ng mga sapatos at suela.
Parang may magic naman ang iyong kamay.
Buti ka pa, Karina, laging bago sapatos mo. Ako kasi laging pamana ng ate ko. Sa akin napupunta lahat ng lumang sapatos niya.
Nagpa-check up ako kaya sa doktor. Sabi ng doktor, babae raw ang magiging anak natin.
Talaga kung babae nga, pag-aralin natin ang ballet. Ngayon pa lang, pag-aaralan ko na gumawa ng sapatos na ballet.
Dumating na ang araw na ipapanganak na niya ang kanyang ikalawang anak.
Inay, bakit walang paa si Susie? Hawak kasi ako ng German na may hasi sa bang habang pinapanganak ko ang kapatid mo. Bakit hindi niyo po subukang i-enroll si Karina sa piano o sa painting o sa bandurria class? Hindi po yata talaga para sa kanya ang pagsasayaw.
At lumaki na si Susie.
Tignan niyo, pwedeng pangkarnabal yung bata.
Anong problema mo ah?
Tama na yan.
Huwag na kayong babalik dito. Anak, hindi bale kulang yung mga paa. Kami ng nanay mo, lumaki ka ng mabuting tao.
Isang araw, nanaginip si Susie na may paa siya.
Ate, ate. May paa ako sa panaginip ko. Maniwala ka ate, may paa ako sa panaginip ko kay ganda ng design. Ate, paglaki ko magsusulat ako ng kwento tungkol sa mga sapatos na napapanaginipan ko. Ikaw mag-drawing ha? Sige.
Kaarawan ng ama nina Susie kaya binigyan niya ng regalo ang kanyang ama.
Tay. Pasaya niyo ang tatay ninyo.
Para kaninong mga sapatos, may order ba na yung dinedeliver?
Hindi ko alam na may ginawa pala siyang sapatos para kay Susie.
Naisip ko, tinawid kaya ng pag-ibig ni tatay ang mga panaginip ni Susie para mapasuot sa kanya ang mga sapatos?